Oo, oh, may pag-twerk pa siya sa gitna.
Ayaw tatanan, diri sa diskuhan, tanan, diri sa diskuhan. Daghan kayo og tao, mga adto tatanan, mga tanan, diri sa diskuhan. Kauban ng kanayag, maghataw ng tanan. I at juday, i at i i at juday, sige lang. I at juday, i at i i at juday, sige lang. I at juday, i at i i at juday, sige lang. I at juday,
Ikaw ah, lumalapit ka sa akin ah. Ha? Ikaw ah, lumalapit ka sa akin ah. Ha? Okay, next! Ikaw na lang hindi. Tatago ka pa dyan. Halika na!
i at juday.
Ay, ang gagaling! Uy, in fairness sa kanila, walang nahiya. Talagang bigay todo sila, oh. Okay. Nakaka, ano, nakakapagod mag-TikTok, no? Di ba lahat sila hiningal? Lalo kayo, eh. Wala. Okay, guys, so, kayo yung magiging judge. Okay, sigaw ah. Pera to ah. Okay. Contestant number one. Okay, contestant number two. Okay, contestant number three. Contestant number four. Contestant number five. Contestant number six. Okay. Pero alam niyo kasi ang gagaling nilang lahat. Kaya gagawin ko ng thirty thousand pesos para lahat sila makapag-uwi ng tagpa five thousand pesos. Para walang talo, dapat